Ang magkaroon ng patas at hayagang investigasyon sa mga katakatakang pagkawala ng kaban ng bayan na dapat sanay napakikinabangan ng taong bayan. Ito ang panawagan na pinangunahan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, maging ng mga mamamayang Pilipino sa lehislatura, ehekutibo at hudikatura ng pamahalaan nitong Nobyembre 16 hanggang 17. Ipinahayag ng maraming kababayan natin ang kanilang pagkadismaya sa mga di makatarungang pangyayari.
Tago ang galit ng bawat pamilyang Pilipino sa mga pangyayaring naglilimita sa kanilang karapatan at sa serbisyong dapat sana'y nakikinabang ang bawat miyembro ng pamilya.
Unang-una, nakakagalit kasi ako bilang nagtatrabaho, actually 22% tax yung binabayaran ko eh. Bilang nagbabayad ng tax, bilang mamamayang Pilipino, galit na galit ka eh, no? So ngayon, para iparinig sa kanila, nandito tayo ngayon sa peaceful rally. Wala tayong pinapatungkulan, kundi pinaparinig natin sa pamamagitan ng maayos na rally.
Sobrang nakakagalit po yung mga ginagawa ng mga namumuno sa atin na imbis na mapunta sa mga projects dito sa Pilipinas, binubulsa lang nila. Tapos ang epekto, yung mga nagdaang bagyo, ang dami mga nasirang mga tahanan, ang dami mga namatay.
Lumalakas ang panawagan ng publiko sa Rally for Transparency and a Better Democracy. Panahon na para marinig ang boses ng bawat Pilipino. Lumabas ang ulat na may malaking halaga, hindi milyon, hindi bilyon, kundi trilyong halaga ng pondo ng bayan na hindi naiparating sa mga serbisyong dapat sana'y nakikinabang ang publiko.
Bilang taxpayer, sobrang disappointed ako sa mga namumuno dito. Imbis na yung sarili nating pera nagagamit sa mga proyekto dito sa Pilipinas, binubulsa lang ng mga namumuno sa atin.
Bilang taxpayer po, kami po mga OFW, sinasabi po nila na kami ang mga bagong bayani. Taxpayer po kami. Lahat po ng aming mga inire-remit, talaga pong may mga tax na nakakatulong po talaga sa bansa natin. So bilang taxpayer at bilang Pilipino, meron po talaga kaming karapatan na mag-demand para sa kanila. Kung talaga pong may natitira pa kahit kaunting puso sa kanila, sana naman maawa sila sa mga kapwa natin na kababayan na naghihirap at biktima ng mga nagiging kalamidad sa atin.
Patuloy ang pangamba ng publiko dahil kulang ang serbisyo sa kalusugan, edukasyon at iba pang pangunahing pangangailangan.
Habang hindi pa rin malinaw kung saan napunta ang malaking pondo.
Ang gusto lang namin, isang maayos na justice para sa bansa natin. Napakaraming kawawang mga Pilipino ang nagdurusa eh, no? Tayo na mga Pilipino, ang dapat natin gawin, magkaisa para sa isang maayos na justice.
Sana po ang mga namumuno, kung sila lang ay may puso talaga na yung malasakit, tunay na malasakit sa bayan ba. Sana, kung tutuusin po kasi mayaman naman talaga ang Pilipinas eh. Kung meron lang talaga tayo ng mga namumuno na may malasakit at tunay na pagmamahal sa bayan, sana hindi ganito ang nangyayari sa ating bansa.
Panahon na para managot ang may sala at tiyakin ang pera ng bayan ay tunay na nagagamit para sa nakararami, hindi para sa piling iilang tao. Ako si Marvin Perfecto para sa Rally for Transparency and a Better Democracy Special Coverage.
Sigaw ng sambayanang Pilipino na matigil na sana ang mga pandaraya ng mga nasa pamahalaan at magkaroon ng tuwirang paghahayag sa mga nagkasala upang makamit ang hustisya at kapayapaan ng bansa. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga. Magandang hapon po.